Yung mga idol, ah, magandang umaga sa inyo. Ah, sakto, wala tayong ginagawa. Ayan, wala tayong customer ngayon. Ah, ito, ang gagawin natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano magtuno ng Keihin na twenty-eight na Orig Thailand at saka paano mag-install o anong mga kailangan na parts. Ah, so ngayon, ganito ang R P M niya at saka yung minor. Ayan, ah, bago natin kalasin. Dahil ito'y nakatuno na mga idol, ah, ituturo ko na lang sa inyo para hindi nyo na kailangan ng mekaniko kahit, kahit wala na ako. Kung halimbawa yung mga nagpapashipping dyan, ah, ito, ituturo ko na sa inyo kung paano gagawin. No? Ganito lang mga idol. Oh. Ah, medyo mahaba to mga idol ha, kasi step by step tayo para madali nyong makuha at saka hindi kayo magkakamali pagka kayo na mag-i-install. Ano? Oh, ayan ang mga kulaog, yan ang minor niya ha. Oh, ayan, ating bubumbahin natin. Una mga kulaog, ah, ganitong gagawin nyo. Luluwagan nyo lang tong clip. Ayan. Para mahugot si carburetor. Kahit yung stock, ganun din. Ganun lang gagawin nyo ha. Tapos, kakalasin muna natin ang ano, ah, carb para mas madali.
Babaya mo na ibig.
Hindi man, hindi yan nakarekta. Kaya okay lang kahit di.
Pero, natalo mo.
Ah, uh, yun mga kulaog, ah, habang kinakalas ano, kasi ito naman naka, nakatuno na. Ah, ipapakita ko sa inyo ang jet niyan. Para pag ang makina nyo, ayan, nasa makina ng motor nyo ay stock. Basta stock lahat ha. Walang kinakalikot, kung carb lang, oh, ito lang ang gagawin. Kasi, kasi marami pa rin nahihirapan sa tuno, marami pa rin nagre-request at saka maraming naguguluhan kung paano talaga ang tamang mixing screw, kung tamang adjust. So ngayon mamaya papakita ko sa inyo. Ah, ito na ang jet niya mga kulaog. Ang jettings nito ay papakita natin. Ayan ang slow jet niya, thirty-eight. Tapos ang main jet, ayan ang main jet, one one eight mga kulaog. Ayan oh, kita naman oh. Ah, malabo mga kulaog, hindi ki... Ang hirap naman ay wag nakapokus eh, ayaw eh.
Teka. Basta one one, uh, ano, one one eight yan mga kulaog ha. Ayan, oh, one one eight. Kita na. Pasensya na kayo. Bago lang kasi cellphone ko. Hindi ko maintindihan kung paano ang screen. Hindi, pag pinopokus lalong lumalabo. Ayan. Uh, one one eight thirty-eight ano. Ang uh, ating adjust dyan. Ah, sa jettings pala. Tapos ang kailangan yung kable, ito lang mga kulaog. Shogun Pro. Kung may makuha kayong Shogun Pro, ayan. Ito na yon, Shogun Pro. O di kaya Smash na sinaunang throttle cable, ayan. Ito na yon. Kasi kaya Smash o Shogun, gawa ng pagka-stack ang ganito, gagamitin natin, tugma lang siya. Ayan o. Ayan mga kulaog, tugma lang siya. Dito sa may ano, dito sa ilalim, tugma. Tapos dito naman, ah, pasensya na kayo ha, talagang malabo eh. Tapos dito, ang gagawin nyo, ang babawasan ito lang. Kasi baka kakapusin dito. Tapos mga kulaog, ito lang babawasan. Ayan, itong nakabalot sa kanya, ito. Ayan, ito, ito lang mga kulaog ang babawasan ha. Ayan, tapos eh, pag nabawasan nyo na yan, okay na yan. Ayan ang dugsong, ibabalik nyo na lang. Ayan. Ayan. Tapos dito naman, wala tong adjustan sa karayom kasi ito, sa junk fix na to, wala tayong i-adjust. Kaya kailangan mo makuha ang tamang jet kasi dito wala nang adjustable to eh. Hindi na to pwedeng adjust. Tapos yan, ibabalik na natin yung carb. Tapos ang pinakamahalaga sa lahat, mga kulaog, yung pihit ng hangin kung tawagin o mixing screw kung tawagin ng iba. Kaya doon natin, ito, doon ko talaga ituturo sa inyo kung paano talaga ang tama, kasi yun ang pinakamahirap na pagtutono. Kasi pag mali ang supply ng, mali ang paghahalo ng gas at saka hangin, palyado na yan. Walang minor, walang tuno. So ngayon, yun ang ituturo ko sa inyo. Ayan mga kulaog, ah, nakakabit na ang ating carb na keihin. Ah, itong carb na to, ah, keihin Thailand to ha mga idol. Urig. Tapos wala pa akong binago doon. Ayan, ah, start muna natin. Paandarin muna natin, start mo. <clears throat> Ayan mga kulaog.
O, ayan, ayos na. Para hindi kayo mahirapan, ang unang gagawin ay papatayin muna natin yung mixing screw. Ayan pala, sorry. Palyado pati ako eh. <laughs>
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Yung mga kulaog, papatayin nyo muna. Sasarado nyo muna dyan. <coughs> Sasarado nyo muna ng sagad. Hindi, hindi, huwag mo nang pantarin, huwag mo nang pantarin. Yan, pag nasarado nyo na ng sagad yan, ayan, ang gagawin nyo, i-start nyo na magkakam magkakaminor. Yan, start mo, start. Halimbawa, ganyan. Ayaw siya umandar mga kulaog, oh, walang minor. Ayan, walang minor. So ngayon, ang gagawin natin, tatasan nyo muna si minor. Ayan. Tasan, tasan yung minor, pipihitin ko lang. Ayan, sige, start mo. Bitawan mo. Yun mga kulaog, nagmi-minor na yan. Ayan, oh. Ngayon, pangit ang minor niya. Ngayon, danda. Ito talaga, wala tong tamang, wala tong tamang ano ha. Wala tong tamang pihit. Kung ilang turns ba, basta pakiramdaman mo lang. Ayan o, ganito ang gagawin na tama ang minor niya. Di ba ang minor niya ay papatay, patay, buhayin mo ulit, namatay na ulit. Kailangan unang bukas mo lang, bubuksan mo muna ng isa. Ayan, okay. Ayan mga idol, binuksan ko muna ng isa.
Siguro kung sadyang yung mga customer sila galing na sila doon pero wala akong binabanggit na pangalan.
Tumaas ng minor, oh, ayan oh. Yan, binuksan ko muna ng isang pihit.
Pero ikaw, banggit ka ng pangalan. Walang problema yan sa akin. Kung yan ang dyan ang masaya eh.
Tumaas ang minor.
Pero alam ko mga tropa ko, idol.
Tapos ngayon, dandahanin mo ngayon siyang bawas ng minor.
Kilala kita. Diyos ko, kaya siguro nagalit ka kasi mga nagpagawa sa'yo, dumayo na sa akin.
Ayan oh.
Pumunta sa akin. Dahil yung may ginawa ka dyan, may ginawa kang isang motor na kung tanda mo pa na one eighty c c na ma-vibrate, na maingay. Galing Santa Rosa yun, gwardiya yun, ewan ko kung tanda sa iyo, tanda mo yun, sinabi mo sa akin, pero meron kang narating sa akin na hindi maganda.
Start mo ulit. Nagwa-wild na ko. <laughs>
Hindi ka
Ay mga kulaog no, uh, pasensya na kayo, uh, kuwan, nag-wild ang kable, ayan. Tapos yan ay, yun nga, isang pihit lang ako, isang ikot lang, tapos dandahanin mo nga naman ngayon ng bukas. Tatansyahin mo kung nasaan ang tamang minor. Halimbawa, ganyan ang minor. Ngayon, hayaan mo muna siyang nagmi-minor. Ngayon, pag namamatay siya, kung mangyayari sa inyo, mamamatay siya, nabagsak ang minor, magdadagdag ka ulit ng hangin. Ganito lang. Ah, dagdagan mo ulit ng kaunti. Ayan, dadagdag ka ulit ng kaunti. Ganyan lang, pit-pit lang kaunti. Ayan, pit-pit lang ng kaunti. Tapos tingnan mo ulit dito kung nagmiminti na.
Yan mga kulaog, ah, yan ang minor niya, one point five. Nasa sayo na yon kung saan mo ilalagay. Basta yan lang ang mahalaga dyan ay nasa tama. Pag nasa tama yan, imposible yung sasala sa tuno. Yun mo. Yung mga kulaog, no, ayan, uh, pinakita ko na sa inyo. Napakadali lang gawin yan. Basta nasa tamang jet. At saka mapag maganda ang carb mo, katulad yan, round type na keihin na Orig Thailand, siguradong tunado yan. Ayun lang mga kulaog na, sana may natutunan kayo sa ating video ngayon. Tsaka maraming salamat.